Bakit ako lang iniimbestigahan dito? Di ba dapat suspect rin ng asawa? Hindi lang ako?
Tama na yan!
Kung ako yung pagbibintangan niyo, hindi ako papayag na ako lang. Damay-damay na to. Damay-damay na.
Amber? May kailangan ka ba?
Thank you, Tristan. I'm fine.
Baka mas mabuti na huwag muna tayong pumunta ng hearing. Tapos makibalita na lang tayo. Baka kasi matrigger ka ulit eh.
No. It's triggering pero gusto kong ma-witness lahat ng mangyayari until malaman talaga natin kung ano nangyari kay Mom at mapunish si Tita Ronnie.
Amber, Tristan, nakita niyo ba si Carol?
Akala ko kasama niyo.
Wilfred. Wala ka ba talagang kinalaman? Hindi ba ikaw yung kasama ni Ma'am Joy sa resort na pinagtatrabahuhan ko nun?
Oo. Ako nga, pero...
Nung minsan naglinis ako doon, naalala ko eh. Nag-aaway kayo nun ni Ma'am Joy.
Ba't bihis na bihis ka?
I need to go to the office. May emergency meeting and I need to be there because I'm the only one that can close the deal.
Emergency meeting ba talaga? O makikipagkita ka na naman sa babae?
Joy, please. I don't have time for this.
Wait, it's our anniversary. Please stay. Sige na. No! Did you even hear anything I said?
Naalala ko na. Doon palang binanggit na ni Ma'am Joy na may babae ka.
That bastard's cheating on me.
Wilfred, ano ba talaga yung totoo? May kinalaman ka ba sa pagkamatay ni Ma'am Joy?
Carol, Talaga ba nakikinig at naniniwala ka pa sa sinasabi ni Ronnie?
Naawa pa nga ako kay Ma'am Joy nun eh. Kasi narinig ko yung boses mo. Yung tono mo. Parang wala kang pakialam sa kanya.
Ano pa bang hindi mo maintindihan? I already told you. It's over. Mahal ko ang asawa ko. Mahal ko si Wilfred.
Sino yung kausap?
Wilfred. Wilfred.
God damn it! Walang hiya ka? May lalaki ka? And you have the gall to tell me na nambababae ako?
Dahil totoo! Nabasa ko yung mga text messages na sa'yo!
I already told you! She's just some girl that's obsessing over me! But nothing's going on! Pero ikaw?
Wala akong lalaki!
You liar! Sino lalaki mo, ha?
Wala nga.
Sino yung gagong lalaki mo?
Wala nga, ikaw lang.
The truth, Jocelyn!
Ikaw lang ako.
Alam mo, hindi na ako magugulat kung talagang may kinalaman ka sa pagkamatay ni Ma'am Joy. Sa lahat ng tinago at pinagtakpan mo, Wilfred. Pero gusto ko pa rin marinig diretso sa'yo. Alang-alang sa dalawang anak natin. May kinalaman ka ba sa pagkamatay ni Ma'am Joy?